Yun, oh, sinasabi ko. Yan dapat pag mag, ano, yun, oh. Nako, sinasabi ko, oy, sos, sos. Sinabi ko sa may-ari, dapat malinis yung intake. Ayun, sabi ng may-ari, mekaniko naman daw gumawa. Alam na gagawin. O yun, na sobrang alam. Hindi nalinis yung intake. Yun ang sinabi ko sa may-ari. Bagong change oil. Yan, bagong change oil lang daw to. Nalubog sa baha. Yun, oh. Ka-change oil lang to. Kahapon o basta wala pang isang linggo. Nalubog sa babaha. Pinaandar. Ayaw umandar. Itinuwing dito. Tapos, hindi sila naglinis ng intake. Hindi nag-check ng intake kung may tubig. Yun. Humalo yung tubig sa langis. Yan oh. Kahit ka-change oil na, tingnan mo. So. Yun. Sinabi ko pag nalubog sa baha, mainam mag-double check sa intake. Okay?